Alamin muna natin ang presyo ng mga bilihin dyan po sa Caloocan Public Market. Nandun si Edwin Duque. Edwin, good morning. Edwin.
May puntaga, Kuya Angel, mas lalo pa nga tumaas ngayon ang presyo ng mga isda dito sa may Pajo sa Caloocan. Ito yung bangus, Kuya Angel, mas tumaas pa ng hanggang 340 bawat kilo. Habang yung maliliit na halos mahigit isang tanggal lang ay mabibili naman ng 280 pesos. Ang galunggong ay tumaas din hanggang 200, 330 pesos. 100, 220 naman ang yellow pin. Ang tilapia ay mabibili naman ng 110 hanggang 130. Yung tilapia ng Bulacan, habang 150 to 160 naman ang tilapia galing ng Batangas. Ang bisugo 200, yung lapu-lapu 180 hanggang 450 pesos pa rin yung bawat kilo. Samantala sa presyo naman ng gulay, ang ampalaya ay nasa 160 pesos, kalabasa 70 pesos, ang kamatis hanggang 200 pesos ngayong umaga. Ang labanos ay 120. Habang itong talong naman ko, Angel, ay 100 to 120 pesos yung bawat kilo. Sa presyo naman ng karne ko, Angel, ito naman ay may good news dahil itong manok 180. No, yung baboy 290. Yung pork chop, giniling at pata unahan at ulihan ay mabibili na nga 290 hanggang 300 pesos, habang 360 naman ang liempo. Hindi naman tumaas yung ibang presyo ng mga prutas, habang ang presyo ng bigas ay nasa 35 hanggang 80 pesos. Yung bawat kilo, ang malagkit ay 80 pesos hanggang 100 pesos bawat kilo. Yan ating price monitoring report mula pa rin dito sa Pajo, na kasalukuyang maambon dito sa bahagi ng Caloocan. RH 23, Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin.